Hindi ah.
Gago po. This is my wife.
Nakapanood
Uh, idiot wife. And my daughter, my beautiful daughter. Look at this girl, mother, father. Yan, mother, father.
Ma!
Mother, father. Sabi ko, mother, father.
Ano ito naman, ganito. Mother, father.
Mother, father, daughter. Di ba? Daughter. So, tambay. Chill and tambay sa K J A Tambayan. Medyo tanghali na. Ngayon pala kami nakapag-almusal. Tinapay, kape at gatas. Di ba? Quality time. Kasi ngayon walang ano eh. Walang pasok si Olivia ngayon. So, tambay muna kami. Ano masasabi mo, Mi?
Ito ko.
Ha? Gago.
Dun, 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 dun.
Nak, ano, kamusta yung ano mo? School mo? Okay?
Siyempre.
Okay, dahil wala ka na pasok ngayon. <laughs>
Okay, panalo nga daw siya.
Nanalo ko dun sa ano eh.
Mm.
Saan?
Dun, dun sa i- ihahanap yung yung word dun sa loob ng mga fish. Yung parang nilalapag ni teacher pati pinapaano kami hanap.
Mm.
Ang galing ah. Nanalo pala yung daughter ko sa ano.
Nahanap ko na nga yung word eh.
May prize ka ba doon? Ha?
Wala naman.
Very good. Very good, diba?
Very good. Ah, okay.
Pero yung si mama yung nag-try sa akin.
Mm.
Hmm, hindi wow. Ubos na sa akin eh. Naaga maubos yun sa akin. Ano bang gagawin natin ngayon?
Eh, siyempre, puta patay gutom ka.
Anong gagawin natin ngayong araw?
Taka pa.
Dadating nga pala yung seat cover ng ano mo.
Nagtaka pa siya eh, no?
Ng motor mo, seat cover. Side mirror wala pa. Tsaka battery. So yun gagawin natin ngayon.
Hmm?
Tignan natin kung ano. Ang ganda ng langit oh. Kita ba sa video? Ang ganda. Is there a blue sky way tomorrow? There's a way tomorrow.
Well,
Tomorrow, I love you tomorrow. Ayun ba yun, Nak? Yung kantang yun? Is there's a blue sky way tomorrow, tomorrow, I love you tomorrow, and always a pray. Ito ang makukulit na doggy. Nandito nakaabang. Precious, nag-aabang ka na raw sa pagkain.
Sige, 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 sige.
Mm, Joel.
Papakainin ko na rin kayo. Dahil tapos na kami mag-almusal, kayo naman.
Ay, ako pa hindi.
Ay, hindi pa. Okay na yan. Ito, almusal nila. Ito yung pandesal kahapon. <laughs> Hindi mo kinain na, Abby eh. Ito, Precious. Mm-hmm.
Wow.
Joel, Joel, Joel muna. Joel. Joel, actually, Joel. Precious. Joel. Ay, Precious, wag kang mga agaw. Antayin mo, antayin mo tawagin ko yung pangalan mo. Precious.
Mamaya, mabuisit na naman sa'yo yan.
Lakihan na natin. Joel.
Precious!
Ay, putik. Eh, Joel, kahit malaki, ano eh. Oh. Gusto mo pakainin mo sila?
Hello! Ano? Hello.
Ano? Precious.
Mm.
Joel. Ikaw, huwag ka. Timawa eh. Nakikisubo pa eh. Tignan mo ikaw, Precious. Oh, walang ano si Joel. Joel. Ayan. Tama na siguro yan, dalawa na eh. Masyado naman kayo matakaw. Ha?
Ay. Ay, babo, tinutulak ka.
Target lock ka na naman eh. Sige na, ubusin na natin. Kahapon pa naman to eh. Aroy, pati daliri ko kinakain. Yeah. Okay, mabait mga doggy namin guys eh.
Naka, wag kang tatayo ang ano.
Kasi walang ginawa kundi magabang ng pagkain lang.
Eh, maano na pala ito eh. Puro ano na yung latak.
O yan, kanawin mo lang, ganunin mo pa.
Ikaw.
Ikaw, puno yan baso ko eh.
Oh, ayun oh. Oh, bakit? Hati tayo sa huli.
Ikaw, ang liit-liit na ng tasa mo eh.
Hati nga tayo sa huling ano.
Hindi hati yan, sa'yo yan.
Hati yan, hati. Mm.
Yung tubig niyan, dalawang ganito, isa sa'yo, isa sa akin.
Mm. Mm. Ah. Ah. Ah.
Hindi yung
Ah.
baka sapakin kita sa vlog natin pag uh, buwisit ako sa iyo.
Ah. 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 Wow, dami pagkain kasi binigay sa kanya nila ni ate.
Ni Achi. Ate Abia.
Achi, achi, nak, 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 achi, achi. <laughs>
Wala si Achi dyan ah.
Sabi niya, oh, nak, ganito, nak, oh, oh, achi, achi. <laughs>
Ay!
Kuha-kuha mo ah, yung inis ko.
Ganun na lang talaga yung nguso na nila, no? Ay, acho!
Ah.
Ay, <laughs> ganun di ba, nak?
Ah.
No? Ganun yun, di ba?
Ganun, paano nga, anak?
Eh, ganun. No?
Ang kamera.
Ah.
Ano, ano?
Eh. <laughs>
<laughs> Ayun yan ah. Gago ta.
Ubusin mo yung gatas mo.
Makakita sa video eh.
Ubusin mo yung gatas mo. Ay.
Hmm, ang hirap naman kasi nag nagbi-video ako tapos nagpapakain.
Ay, ba mo ko na sa Uy!
Ay, grabe naman kayo.
Si Jewel!
Oh. Hatiin ko na ito sa dalawa. Ang hirap kasi yung isa dito, hindi man lang maghiway, himay ng tinapay. Ala, sumakay na. Hmm.
Ay, tama na yan. Dali, magpa-practice ako.
Well, hindi pa nanimot eh, no? So, sige na guys.
Iikot na ako doon, di, oh.
Magbaboxing kami.
Di, iikot na ako doon.
Uy, hindi pa tayo nag-exercise.
Hindi nga muna mag-exercise kasi naman.
Sabi nga, ah, baba na. Okay, bye-bye. Bye-bye, nak. Dito tayo. Yeah. So, bye-bye na sa aming vlog. Yan for today. Today's doing lang naman. Magpa-practice pa raw si Missus ng motor niya. Tayo na niya, ang init-init.
Iikot na nga ako doon eh.
Ikot ka, mag-isa ka.
Mm. Oo nga. May bigat-bigat mo eh.
Bye-bye, my daughter.
Puta, hindi ko makontrol sa bigat mo yun.
Naubos mo na ba yung pagkain mo?
Ah!
At kahit
Bye!
Le!